Ayan guys, ito po yung maliit na bahay namin dito sa probinsya ng Bohol. Ayan. So ito na po yung nagawa ng isang linggo sa mga pinsan ko. Ito. Ito, nagawa din nila ito, tapos wala pang yero. No, ngayon, bumili ko ng yero, tapos ito na. Nilagay na. Oh, di ba? Ayan. So kapag umuulan, hindi na ito mabasa. Ito. So tingnan natin sa malayo. Oh, ayan. Lapitan natin. Oh, di ba? Ayan. Marami silang tanim na halaman, guys. Oh. Ayan, rose. Oh. Ayan, nailagay na. Medyo malaki. <laughs> Medyo malaki na. Oh, di ba? Ayan. Oh, daming lumilipad. Oh, ayan. Ayan guys. Ito yung mga tinatanim ng mga magulang ko. Ayan. Ayan. Mga gulay. Oh, ayan. Ayan. Tapos dito, ito yung kamuting kahoy, yan. Yun sa taas guys, ayun. Hindi lang maklaro, madilim na. Yan, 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 yan. Yan po yung lumang bahay namin. Baka bukas, pasyalan natin yan. Ibibideo natin din kung gaano na kalumang luma na. Ito. Ayun, oh. May malunggay. Malunggay. Tapos may papaya. Oh, may papaya pa sila. Ito, tingnan natin dito. Ayan. Oh, may papaya. Malapit na. Ay, malapit na mahinog yung isa. Oh, mga puno ng saging. Ayan, papaya. Ayan. Tapos dito may kamote siya, oh. Oh, ayan. Pwede akong kumuha nitong kamote. Oh, ayan. Malunggay. Oh. So, dito tayo. Ito yung may halaman. Ang ganda yung halaman nito na dito. Tanim ng papa at mama ko, ayan. Oh, ayan, di ba? Oh.
Yan, may manok din sila pero hindi pa makain. Maliliit pa lang. Oh, yan. Yan oh. Yun. Masitas. Oh, yan. Ito. Ganito sa probinsya, guys, tahimik. <laughs> Tahimik. Oh. Yung ano lang, yung boses ng ibon o itong mga palaka kasi umulan ngayon, guys. Yung oh, nagpaa-paa lang ako kasi madulas, grabe. Madulas dito. Tuwing araw-araw umuulan. Kagabi, grabe ang lakas ng ulan. Ngayon naman, kakahinto lang yung ulan. So, yun. Ito naman, ito yung lumang bahay doon sa, yan, luma na. May lumilipad ito yata itong ano, anay. Yan oh, ang dami. Luma na kasi ito, guys. Ayan, yan yung kalsada na yan. Yan, palabas. Doon sa may barangay road. Malayo kami dito sa barangay road. Kaya, yan. <laughs> Hi. <laughs> Ayan, mga niyog na yan. Dati, mali, ano yan, hindi pa ganyan kataas. Ngayon, grabe ang taas na. Okay. Kakaligo ko lang. Kakaligo ko lang. Itong oras. Eh, yun nga. Tinulungan ako ng ano, tinulungan ako ng asawa ng pinsan ko. Siya lang yung umakyat doon sa ano, doon sa pinagpakuan ng yero. <laughs> Siya lang umakyat kasi medyo maliit siya. Eh, ayaw naman nila akong paakyatin. Baka mabagsak pa. Kaya siya lang. Shhh. Siya lang yung umakyat. Ayan. Ayan, tapos na. Tapos na yung ano, ayan. Tapos na. Kaya ang gagawin naman bukas, magsalanda, mag-ano naman ako. Tingnan ko yung ano. Yan, yan, yan. Papatagin yan. Papatagin ko bukas para, yeah, maganda namang tingnan. Oh, di ba? <laughs> Iba dito sa probinsya. Talagang mga boses lang ng ibon, palaka ang maririnig. Kaso, alam niyo naman guys, di ba? Tuwing umuulan, kapag huminto na yung ulan, maraming lumilipad. Ibos bang tawagin? Ibos o ubos? <laughs> Eh, kakaligo lang, papalamig. Oh, yan. So ito na yung kahoy na gagamitin. Gagamitin namin. Ayan. Yan. Tapos mayroon pa doon. Kukunin ko na lang bukas. Hindi ko nakuha kasi kanina. Muulan, madulas. Kaya hindi muna. Hirap na. Madulas dito guys. Ulan ng ulan. Init. So dito na lang muna guys. Abang-abang na lang sa mga iba susunod na mga upload ko sa Facebook at sa YouTube. Okay? Please follow Gilbert Solomon Retutas and please subscribe my YouTube channel, Gilbert Retutas. Okay? Dito na lang. Bye-bye.